Ito nga pala yung pinabili sa akin ni Sir Winston para sa sa pagkain ng mga manok na darating mga kanoypi. Ayan, 50 kilos to mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nandito na ako sa EGL at nakapila na doon si Mia. Bale, pangalawa tayo sa pila mga kanoypi. Tapos may susunod din sa akin na isang tricycle. Tatlo lang kami na nandito ngayon. Ngayong araw ng Martes, wala na namang pasok yung mga estudyante mga kanoypi. Yung mga public. Hindi ko lang alam kung may pasok yung mga private na school. Kahapon may pasok yung mga private eh. At mga college may pasok din. So hopefully na may pasok pa rin yung mga private school mga kanoypi. Sila rin yan, walang pasok kasi holiday ata or kinancel lang yung pasok nila kasi nga mainit mga kanoypi. Sobrang init. Kahapon nung nag-deliver ako ng tabuyok at binalonan, grabe yung init mga kanoypi. Kung alam nyo yung umaandar na bus na nakatayo ka sa likod ng bus, ganon kainit talaga yung sikat ng araw kahapon. Grabe. Ibang-iba na talaga yung init ngayon mga kanoypi. Dito sa amin, ganon. So maraming maraming salamat pa rin sa suporta, sa panunood, sa no skip ads sa ginagawa nyo mga kanoypi. Samahan nyo na naman ako ngayong araw na mamasada kasama si Mia. Hopefully na makarami na naman tayo ngayong araw. Oh, nandun. Nakapila si TJ, si Mia, si Jose. Ayan. May pasahero na siya. Yung mag-asawa. 60 pesos yan yung binibigay niyang pamasahe mga kanoypi. So, ayan, punta tayo kay Mia. At tayo na yung magkakarga. Ayan si Mia. Antay tayo ng pasahero. Ayan mga kanoypi, may buhay na mano na tayo. Bagsakan. Dililipat din kayo doon ate.
Hmm? Hindi. Hindi kami kasali.
Ay, hindi na kayo kasali.
Full tank, unleaded.
Premium, sir.
Unleaded, full tank. Taas-taas na.
Mga sir. 61 na. 61 na ba?
61.40 na.
61 po. Yes, sir. Kanina lang yan. Tumaas ng 40. 0.40. Tapos sa diesel, 0.95. 27. Sir, ingat po.
Thank you, thank you. Thank you, ate. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Bali, kumita tayo ng 50 pesos. Buena mano.
Siya buluwagan ay may order.
Madam, ay, bulwagan.
On.
Tara, madam.
Magkano po? Magkano pa isa?
Oh, so, bigyan na kayo 60, madam. Dito, ante. Sa kabila.
Bulwagan niya mo, kuya.
Ay, court.
May attorney. Oh, sa court.
Jet court.
Ah, kala ko.
Sa kabila.
Iwat ya. Ay, oo, ya, may itim dati, awa.
Sa may mga prisuan yun eh.
Pre, tuwan po yun, ano?
Oh.
O, dito po sa liwa. Dito na po. O, sige po, salamat.
Oh. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 60 pesos. Pabili ako. Ay, nakaplastikan na. <laughs> Sige. Ayan, nakabili na tayo ng sampagita. Ang pabango ni Mia. Sana meron pa yung pandesal mga kanoypi. Namiss ko nang kumain ng pandesal na mainit. Ayaw, meron pa. Boss!
Nalatawa ka, boss?
Naladawan garod. 20 lang, boss.
Ang boss.
Ay, sus, toasted.
Hindi ko pagkaya mo kan. Ano mo?
Okay na.
Mga sa tao. Yeah, boss.
Thank you, thank you.
Thank you, boss.
Ayan, mga kanoypi, buti na lang meron pa. Ang sarap. Anang kay sanantay? Kay Kian. Ikot tayo mga kanoypi.
Kano pa sa dito, madam? 60. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 60 pesos. Ayan mga kanoypi, bili lang tayo dito ng ano, pagkain ng manok.
Siguro ay naimbaga nung day first day, tuloy
Bayo to. Integra 2,000.
300 amin ang kalda to pa Brian.
Sako. May sa sako. Bitmin Pro nga may isa kan may isa nga Vetericyn Gold.
Gold powder.
Ay dayo kasi mo sigran.
Okay. Yeah,
Paya.
Ako take ko sweetheart.
<laughs>
Ay, short step nga. Ano nga na eh, Brian.
Malin.
Ay, kasla yung patatong sa ngayon yung mga.
Oh. Ayan na yung 2,000 niya. Ayan na yung pagkain ng manok. Naton. Ayun oh. Let's go. Bale, nandito na tayo sa garahe ni Mia mga kanoypi. Ito nga pala yung pinabili sa akin ni Sir Winston para sa ano, sa pagkain ng mga manok na darating mga kanoypi. Ayan, dagdag sa aking alaga yan. Ito yung ipapakain namin doon. So, isang sako yan. Ayos, no? Hindi na maubusan ng pagkain yung mga manok na yon. Integra 2000. Okay? So, buhatin ko na lang mga kanoypi. At di na natin kukunin yung hand truck. <laughs> So, tara. Ayan, 50 kilos to mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, niluluto na ni Mrs. yung ano, yung binili ko kahapon na mga gulay. Anong luto yan, ma?
Dalundong na kalabasa at saka sitaw.
Yun. <laughs> Ito oh, mga kanoypi. Binigyan ko na sila kanina ng ano, pagkain nila mga kanoypi. At bagong inumin. Ito yung itlog nila ngayon oh. Ayan. May 4 na piraso na ano, na itlog. So dyan muna yan mga kanoypi. Ayan. 4 na piraso. Itong dalawa, fake egg yan eh. Saka dito, fake egg yan. Bale, ang gagawin ko mga kanoypi, i-sprayan ko ng antibacterial itong ano, itong kulungan na to. Para bukas, pagdating ng bago nating alaga, so malinis na dito, wala nang bakterya, di ba? At dito, buong kulungan mga kanoypi, pati dito sa kulungan ng ano, ng mga Dekalb Brown, at doon sa kulungan ng ano, ng mga Dekalb White, i-sprayan ko rin yan. At palibot mula sa labas hanggang dito sa loob, sprayan natin para mamatay yung ano, mga bakterya at hindi magkasakit yung aking mga alagang manok. So napakalaking tulong nitong ano, itong kinabit ko na insulation. Ayan mga kanoypi, yung insulation foam. Pag ganitong ano, pag ganitong oras na, sobrang init na dito. Ngayon, hindi maiinit mga kanoypi. At buti, dinubli ko yung ano, yung foam na to. So napakaganda sa mga alaga kong manok to. No.
So kunin ko lang yung ano, yung pang-spray natin. Bali kanina, bumili na rin ako ng gamot sa bayan. Yun yung pang-spray natin dito. So ito mga kanoypi, yung gagamitin nating pang-spray doon sa loob ng kulungan. Major D yung ginagamit ko. Dalawang sachet yung ilalagay natin dito sa isang timba na yan. Diyan natin ano, i-mix yung gamot. At nandito na rin yung inuman ng ano, yung Dekalb White saka Rhode Island na isa. Alright, yan. Ayusin muna natin yan mga kanoypi. Dagdagan ko lang yung tubig niya. Ito na mga kanoypi, nailagay ko na yung gamot dito sa ano, sa timba. Ayan, dito natin ilalagay na bottle na pang spray. Ayan mga kanoypi. Gi-spray tayo doon sa ano, kulungan ng mga manok. Dito muna sa labas. Marami kasing mga native dito na lumalapit dito mga kanoypi sa kulungan na to. Eh, syempre yung mga native, pakalat-kalat lang. Di katulad ng mga alaga ko dyan, nandyan lang sila sa loob ng kulungan. Ayan, ganito yung ginagawa ko mga kanoypi sa pag-i-spray ng ano, antibacteria na gamot.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Tapos ko nang na-sprayan dyan sa kulungan ng manok mga kanoypi. Pati yung palibot niya, na-sprayan ko na rin. Okay na. Bali, balik na naman tayo sa pamamasada mamaya. Magpapahinga lang ako mga kanoypi. No. Shout out. Shout out ka muna.
Shout out kay Marisol Elias.
Eden.
Sampad,
Okay. Ayos ah. Ayun oh. Kilalang kilala tayo dito sa AGL mga kanoypi. <laughs> Yan, may pasaheros na tayo. Dalawa kami na nakapila dito ngayon mga kanoypi. Buti na lang mayroong pasaheros na. Good pair rin to eh. Saan tayo, ading? CB Mall. Thank you. Oh, nagbigay naman ng 60 pesos mga kanoypi. Yung pasahero na yon. Good pay talaga yung bata na yun mga kanoypi. Marami talagang good pay rin dyan sa AGL kahit hindi mo na sabihin yung ano, yung pamasahe nila. Yung iba doon, sobra-sobra pa sa ano, sa minimum yung binibigay nila eh. Hindi lang kasi maiwasan sa mga ibang tricycle driver mga kanoypi na nag-o-overprice sila. Minsan, yan pa yung ano, mga nagrereklamo na customer, syempre, overpricing.
Dapat maningil na lang ng ano, ng tama lang. Kung galante yung pasahero mo, swerte. Pag ganon, di ba? Katulad sa akin, swerte. Di ba, mga kanoypi? So, hanap tayo ng iba na may sasakay ulit. Bali, nandito tayo ngayon sa bilihan ng ano, mga cage. At inutusan tayo ni Sir Jimenez, Jubel Jimenez Kaluya, mga kanoypi. Bili tayo ng cage. Sir,
Ano?
Hi!
Wala pang koleksyon.
Ayan mga kanoypi, yung chicken cage na binili natin. Ayan, malaki din to mga kanoypi. Tapos bumili tayo ng waterer at kainan nila. Ayan. Okay, let's go. Ayan mga kanoypi, last trip. Pumila pa ako dito sa ano, sa paradahan. May pasaheros na ako na taga AGL. Ayan. Bumili pa kasi ako ng ulam namin kaya pumila na lang ako. Tama, madam. Tawanan. Okay, tara na tayo. Ayan mga kanoypi, naihatid na natin dito sa AGL yung pasaheros natin. Bale, pauwi na ako. Maggagarahe na rin ako mga kanoypi. So, thank you so much na naman sa pagsama sa aking Pasada Vlog content. Thank you, thank you sa inyong lahat mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.